Hello mga boss, today ay gagawa ulit tayo ng stove. Bali kung mapapansin niyo mga boss, ang stove na ito is brand new pa kung titingnan natin. Bali itong stove na ito ay sa customer namin na bumibili ng bigas sa amin. Ngayon ay siguro nakita niya sa video namin na gumagawa kami ng stove, kaya ipapagawa niya sa akin. Bali, ang problema nito mga boss is sobrang pula ng apoy. Buksan natin. Ayan. Sobrang pula. Ngayon, bubuksan ko siya mga boss, pero hindi na natin totally bubuksan ng todo. Baka possible. Kasi bago pa siya, pwedeng may sapot yung kanyang gas control, yung kanyang air mixer controller, baka may mga nakalagay na sapot ng, yun, sapot or dumi. Mga boss, papakita ko sa inyo mamaya kapag nabaklas ko na. Alright. Yun mga boss, bali po natanggal ko na itong burner. At yung sinasabi ko kanina na may sapot, yan, pwedeng yan ang dahilan. Nakikita ko pa lang na baka yan ang dahilan yan, sapot. At ngayon, nandito siya sa loob nito. Yun. Yung air mixer controller. Yung color white na yan. Oh. Yan ang nagpapapula ng apoy. Well, yun yung nagpapapula ng apoy. Kaya yun, tatanggalin lang natin yun at magiging blue flame na ulit yan mga boss. So mga boss, gamit lang po tayo ng office na ang size is 8, dalasan 9. Tanggalin na natin tong air mixer controller para mabilis ang gawa. At bago pa naman ang kanyang stove, possible ito ang sira. Ito ang nagpapapula ng apoy. Yan. Yan. Yan mga boss, oh. Yun, naalis po natin yun. Maharang siya sa gas, kaya nagpupula yung kanyang apoy. Kuha lang tayo ng tingting or cotton buds. Eh, wala tayong cotton buds. Tingting na lang. Yung mga boss, bali yun na nga, tatanggalin na po natin yung sapot sa loob ng air mixer controller. Ito po. Ito yung nagpapadumi. Yan o. Ayan. Yan po yung nagpapadumi. Yan po yung nagpapapula ng apoy.
Yan, magiging blue flame na ulit ang apoy ng stove ni Madam. Yan. Yun na mga boss, napakadali lang. At di mo na siya tatanggalin sa dalawang tornilyo niya. Hindi mo na siya kukulikutin. Ayun, ibabalik na po natin ito. At yun, pag ibinalik ko na yan, pakita ko sa inyo kung naging okay ba o naging success ba ang ating pag-aayos ng mapulang apoy sa kanyang stove. Yung mga boss, bali na ikabit ko na po yung burner niya. Ngayon, i-check na natin kung naging success ba ang pagtanggal natin ng dumi na tinatawag na sapot. Uy, papatay pa ata. Ayan. O, di ba mga boss, naging blue flame na siya. At ngayon lang, yun lang problema, naging hindi pantay yung kanyang apoy. Ngayon, i-adjust natin siya sa air mixer controller sa ilalim. I-adjust lang natin siya dito. Yan. I-adjust natin siya dyan. Ayan. Alright. Ay, mga boss, naging okay na. Naging blue flame na ang kanyang apoy. Kaya yon, naging success na ating gawa. At sa mga gusto magpagawa ng burner, mga boss, punta lang dito sa Purok 8 Silangan, Zone 2, Mahabang Parang, along the highway lang kayo mga boss. At sa mga gusto magpa-deliver ng bigas, yan, order kayo sa amin. Ito lang din yan sa mga boss. Tabi lang, along the highway lang din yung bigasan namin. Alright mga boss, hanggang dito lang ang aking video. Thank you and God bless.